Ah, ano pa master eh, masakit pa eh.
Ano ba nangyari sa'yo?
Pagtumba ko ng motor master, na gano'n yung pagkatukod ko.
Sige, dito ka mo. Natumba ka sa motor? Asan yung x-ray mo, idol?
Opo. Wala pong ano eh, binigay kasi nag-leave yung ano, yung doktor, kailangan ng perma niya. Eh, kalilib lang po niya. Ang binigay sa akin ng ano, para lang may clearance ako, yung papel lang na ano, negative result.
Marami pa namang ganito. Maraming ganito, negative, negative, lahat, good. Pero ikaw, maraming ganitong kaso eh. Kailangan makita natin talaga yung ano, yung pinakapaa. Kasi, oh, walang, walang, pero ikaw. Kailan ka ba na-disgrasya?
Dalawang linggo na ng linggo pas master.
Dalawang linggo pa lang.
Nung linggo.
No, kinakalimutan niya ang anak niya.
Gaano kalakas yung semplang mo?
Yung pagkatukod ko lang, galing mga dito siguro, mga ganyan.
May yung
Pag una itukod ng ganyan. Mga ganyan siguro master.
Hindi, yung ibig sabihin, umaandar yung motor, tumatakbo yung motor, tapos, paano ka?
May na lang master. Tumatakbo.
Lasing ka? Hindi naman.
Hindi, hindi po.
Natumba ka lang.
Natumba lang po na itukod ko ng ganyan. Dati, anong unang linggo master, hini, hinu, hinilot.
Kulay ano yan?
Tapos, kinabukasan, yung parang manghihilot lang na ano lang.
Mm. Mm.
Hinilot na naman. Limang araw nga kasunod master, hinilot eh.
Mm.
Kaya namula siya, mula dito.
Hanggang dito na.
Hanggang dito. Tapos mula siya.
Mm.
Pinahinga ko ng sa loob ng isang linggo.
Sigurado ka hindi malakas yung ano mo ha, yung baga, umaandar ka, may may nabangga ka ba? O na, paano ka na outbalance?
Wala, ako lang, ako lang talaga. Kasi, hindi, ano master, inaangat ko yung motor kasi riders riders din ako eh.
Umislide, ganun? Paano? Ah, pinapawili mo.
Pag ano, pag angat ng motor, nag-uno siya master, tapos pag bagsak ko, hindi sa line yung pagkabagsak ko.
Narinig mo tumunog yung paa mo?
Na, hindi ko na naramdaman master, kaya na ano ko na yung ano, hindi naman.
Nahimatay ka ba? Hindi naman. Okay. Ah, na pinawili mo.
Oh, nung pag-angat ko master, nag-uno na siya, hindi na siya ano, hindi na siya naka-recover bumalik.
Hmm. Hmm.
Kaya ang nangyari, pagka bagsak niya, umikot ng gano'n, ito kaagad ang natukod ko.
Na, di, di ka nadaga na ng ano, di nadaga na ng motor.
Hindi na po. Hindi po.
Talagang yung mali lang.
Oo, yung ganun lang po talaga yung ano niya.
Eh, talagang kailangan kong tanong-tanongin ka ng ganyan kasi baka mamaya, katulad niyan, wala yung pinaka ano.
Opo. Opo.
Tapos ikaw, alam mo sa sarili mo may masakit.
Opo.
Pero based naman sa assess.
Dati master, nung mula ng isang linggo siya, hindi siya makakatukod ng ganyan.
Mm.
Masak sakit talaga.
Sobrang sakit talaga.
Nung pinahinga ko siya ng isang linggo, yun na, nakakatukod na siya, tapos nakakatayo siya ng ganyan.
Pero hindi ka makalakad.
Hindi siya makahakbang.
Hindi ka makakabang.
Dahil may sumasakit eh. Pag ginaganyan ko siya master, ganyan. Kaya eh, ganyan ko, pagbalik niya, may lumalagtok. Ay, may lumalagotok siya.
Sige, higa ka.
Ayan, pasensya na. Pasensya na po kayo medyo.
Opo. <laughs> Wala po problema po, Master.
Iniwan.
Galing po kami sa...
Iniwan ko pa nga sila sa ospital eh. Yung anak ko.
Ako yung isang linggo na nag-message sa'yo, Master eh.
Usog ka konti. Gitna ka lang. Nasa, ano nga, nasa, ito, maitim pa to, no?
Opo, Master.
Galing sa ano to, yung parang, kung makikita nyo yung kulay niya, siyempre medyo maitim si sir, pero yung pasa parang nagbabayolet.
Hmm.
Pansinin mo yung paa niya.
Opo.
Pansin mo? Dito ka ma'am, tingnan mo. Angat ka lang. Tingnan mo dito, medyo mapusyaw.
Oo, mas
Diba, mas maitim to. Ibig sabihin yan, yung pasa, parang nag, umaano na, gumagaling na.
Gumagalaw.
Kaya ganyan, hindi pag ano, ano. Galing sa trauma.
Pagka finish siya ng ganyan, medyo masakit siya, Master.
Laki oh. Na-dislocate ata, idol eh oh.
Wala pa.
Bumukol yun dito, umadjust oh.
Pero ang dinadamdam na po
O yan nga, yan nga yan.
Eh siyempre, pag umusog dito, di ba, lumubog yan. Dito bubukol sa labas, kabila. Siyempre, yung mga ligaments dito, ma-overstretch.
Opo.
Dito naman, kukunot. Medyo hindi siya stress. Yung dito, siyempre, mabibinat kasi nahahatak eh.
Opo.
Okay, relax ka lang. Siguro, huwag mo na sandali. May ano lang ako. Hmm. Umusog ito. Ito, umusog oh. Oh. Idol, dislocate to, idol.
Masakit pa.
Oo. Dislocate yan. Ito, lalim oh. Ay, tignan mo to. Nasa bungad kagad.
Opo.
Oh, the same lang yan ang hinahawakan ko. Sa kapa pala ng buto, malalaman mo, pero nakalagay ron.
Opo.
Hmm, walang ano.
Good. Wala siyang problema. Pero ikaw talaga ang namumroblema ngayon.
Mm.
Pero umuusog to, idol. Maliwanag na umusog to.
Pwede ba siya maagapan?
Ito, maaga pa niyan. Ano na to eh. Bago pa lang naman to. Huwag lang talaga pagka ganito may dislocate. Tatagal ng ano, anim na buwan. Naku po, yan na. Galing na yan. Fully healed na yan. Pag maglakad kayo, ikang-ikang na kayo. Pero wala na yung maga, wala nang masakit. Sasakit na lang siya pag dinin mo. Okay, relax lang ha. Oh, iyan na. Sarap. Mm.
Oh!
Okay, thank you. Sige, hayaan mo lang munang kumirot. Gaganon yan. Ngong, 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 ngong. Mga segundo lang naman yan.
Naramdaman mo?
Opo. Tatlong ano.
Mabilisan lang naman yun. Tapos bandage. Mga idol, ang ano nito, mga pitong araw.
Yun na yun? Yan na yun?
Isang linggo, master.
Yan na yun? Bilis 'no?
Pito hanggang walo.
Opo.
Ano na yan, nakakatapa ka na yan. Kasi ito, na-stress na.
Opo.
Ngayon pa lang naitulak yung ano, yung mga butong umadjust. Talagang nangyayari talaga yung talus joint natin pag natapilok tayo ng ano. Kasi hindi sa kanya ordinaryo eh. Hindi ordinaryo yung tapilok yan eh. Sa bigat ng motor, siyempre, yung
Opo.
Mm.
puwersa nung bagsak ng motor, tinukod mo yung paa mo kaso alanganin.
Opo.
Doble na yung bigat mo. Eh, eh ang bigat ng motor, mga ilang kilo yan.
Ma'am Daklit po.
Oo, eh ang bigat ng motor.
Bigat po.
So, ganyan siya mas ma ma mamaga pa yan siya?
Hindi na. Ano na yan? Mga isang linggo nga, singaw na yan.
Oh.
Opo.
Singaw na yan. Mga eight days, sakto yan. eight days.
Opo.
Tansya ko lang ha.
Pero yung nireseta ng doktor, iinumin niyo pa rin yun?
Yung ano lang naman yun, master, yung pain reliever lang.
Pain reliever talaga pag meron kayong mga ano.
Oo.
Ako kasi, yan sa mga nire-reseta ng doktor. Good yan, nireseta ng doktor eh.
Opo.
Wala akong, kumbaga wala akong karapatan kumontra sa mga ganyan.
Opo.
Tsaka hindi rin ako magbibigay sa inyo ng gamot. Adjustment na to.
Lumalagotok, master, pag ginagano ko na ngayon.
Nakahang na kasi ito eh, dahil magang-maga. Parang ano.
Ah, opo. Oo.
Ngayon, babandage na natin.
Opo.
Tatanggalin mo lang yung bandage pag matutulog ka lang.
Sa
Pag matutulog ka na, tanggalin mo yung bandage.
Apo. Tapos ibabalik ko po sa umaga.
Balik mo sa umaga kasi pwede.
Hindi ko po pwede iapak.
Padahan-dahan. Eh kung hanggat maaari, para hindi siya mapuwersa kasi marami ng stress na ligaments dito, mga tendon.
Padanda. Hmm.
Kahit pa paano, eh, ganun mo muna. Alalayan mo lang muna yung ano. Kung may mahahawakan ka, no, para ka lang inano niyan.
Opo.
Napo, nadisgrasya ka, malaking sugat mo.
Opo.
Ngayon, siyempre, nagpunta ka ng ano, kung sakali, isang ano, ospital. Sina, tinahi, sinara, o yan, sarado na.
Hmm.
Pero hindi ka pwedeng ganunin, hindi pa pwedeng ganunin yan.
Opo, masakit pa eh.
Ganon din yan.
Ah.
Di ba, na-dislocate.
Opo.
Na tapilok ka eh.
Tapilok ko.
Sabihin natin hindi dislocate, umusog lang ng konti kasi hindi nila kinoconsider na dislocate. Umusog lang ng konti. Hmm, umusog ng konti. Hindi pa yung consider na dislocation. Siyempre may mga ligaments yan, oh, ayan oh, ligaments.
Hmm, dami.
Mga ta maraming nakakapit na tendon dyan. Siyempre magang-maga na yan. Pag hinilot ko yung magang-maga, di ang sakit. Kinabukasan, di ka na kontento, pinahilot mo ulit.
Oo nga, yun nga nangyari.
Lalong nalamog.
Oo.
Eh parang, sabi pa, parang di magaling yung ano ah. Isa pa nga, hilot ka ulit.
Hmm.
Lalong nalamog ng nalamog ng nalamog.
May stress na.
Limang ano ka. Eh di mamamaga na yung ano, pati mga muscle mo, aanin dun. Oh, final.
Ah. Okay, pahinga.
Ah, sarap.
Ang, ang kirot lang naman yan sa unang ano lang. Tapos,
Opo, parang yung pagkamanad niya parang parang opo.
umaga no. Pero pag kayo nga, sa explanation natin dyan, pagka dinislocate natin yung buto nyo, ilang segundo maga na yan.
Opo.
Pero pag hindi na maga, hindi sumakit, tama lang yung binalikan na ano. Sige nga, try mo.
Oo.
Hmm.
Makatukod na sa master.
Tukod na.
Medyo makirot ng konti.
Sige nga. Nakaibugtong. Nandun yung motor sa ano. O ano, mas maganda na.
Oh, mas maayos na master.
Isang ling eight days, eight days, nakakalakad ka na yan. Kasi magang-maga yung kabilaan eh.
Opo.
Magang-maga yung kabilaan. Nakita mo naman dito. Oh. Bukol na bukol yun dito.
Hindi ito makalapat kanina master eh.
Nakalapat na.
Hindi po makatukod yun. Hindi hindi mo mabitawan ng yung ito na magaling.
Yeah, ngayon.
Hindi mabitawan eh.
O ngayon, pwede na.
Mabitawan na. Mabitawan na siya master.
Okay, o sige. Maghawak ka muna ng ano, kahoy.
Opo.
Pansamantala. Pansamantala lang naman yun. Para lang hindi siya gaano mapuwersa. Kasi kita mo naman yung ginawa mo, limang araw mong pinalamog. Eh, di ko nakasalanan yun. Nadagdagan na lalo yung inflammation nun. Okay?
Opo.
Sige.
Marami.